Oops! Mayroon akong bago. Mga kaibigan, magandang araw sa inyong lahat. Itigil muna natin to dahil mayroon akong bagong ipapakita sa inyo. So, ito. So, ito yung ginagamit dati pag may mist. So, ngayon, ito yung i-feature ko ngayon ito. Maliit lang na pump pang misting. So, may tank dyan. So, subukan natin. So, dito muna tayo. Going to semi-automatic na tayo ngayon. Moving on na tayo from manual to semi-automatic. So, ito. Ayan. Ito yung misting o artificial rain natin. Automatic plant waterer. Oh. Tingnan nyo dito. Talagang kikita natin mababasa ito. Ayan. So, pinong-pino lang yung water dyan para hindi magagalaw yung dahon ng ating mga lettuce. So, yun ang tawag niyan, misting. Meaning, refined yung water na lalabas dyan. Kaya kung makikita nyo, naka-greenhouse ito dahil pinoprotektahan natin ang lettuce na babagsakan ng ulan na malakas dahil lupaypay po yan. So ito, misting, ito, dire-diretso yan doon. Dito, meron din dito. 1 meter apart lang yung distance natin dito. Yan, oh. Dito. Tingnan natin, oh. Ito, oh. Tuyo ito. Kung hindi nyo nakikita masyado yung tubig, so, yan. Itapat natin.
Ayan. So, ito meron pa dito. Pangalawa, pangatlo. So, diretso yan sa dulo. So, gamit natin itong binili ko lang to sa online. Kahapon lang to ikinabit. Oh. Yan. Madaling ikabit lang yan. So, itapat natin sa ibang halaman. Yan. Ito. Ano. So, diretso yan dito. Up. Wala tubig. Oh. Sige, lipat tayo sa kabila. Ito, meron tayong extra mineral water. Ayan. So, lipat natin sa kabila dahil hindi kakayanin ng ating maliit na pump na sabay-sabay lahat. So, palit natin ito. Ganun lang pagkabit. Yun. Fit na yan. Tapos, andar. Yun. Dito naman sa kabila. Pwede nating i-ano dito sa iba.
So yun ang bago natin ngayon, ano? So moving na tayo to semi-automation sa pagmi-misting. Unti-unti na tayong umiwas sa manual. Lalo na pag mainit, no? Tanghaling tapat. Kailangan ito ng misting. So, mainit dito sa loob ng greenhouse. Kaya kung dahil mayroon na nito, so ano na lang tayo, switch na lang tayo dyan sa may nursery namin, nursery house. So, pwede na. Yan. So, diretso yan dito sa taas, sa dulo. Ilang, siguro, mga ilang seconds lang napaandar rin ito. Basa na kaagad eh. So, yan. So, next time, dito na naman tayo. Nag-order pa ko sa online. Hindi pa dumating, siguro mga bukas. Then, doon, lagyan din natin para medyo makapahinga tayo ng konti sa pagdidilig, sa pagmimist. So, ito. So, yan. We are introducing now the modern way of farming. Pero kaya lang gamit tayo ng mga simpleng kagamitan lang para naman mabawas-bawasan yung effort natin. No? Yan. So, susunod yan, pag naubos na ito, lagyan din namin ng ano yan, timer. Okay? Na? So, yan mga kaibigan. Ikinabit ko ito dahil sabi ng PAGASA, ngayong May 2024, mas tataas pa yung heat index. O magkaroon tayo ng very high temperature. So, kawawa yung mga tanim natin. Pag tinamaan niya ng matinding init, talagang hindi kakayanin. So yan, mga challenges lang yan. Mahanapan din ng paraan. Tanim lang ng tanim. That is for food security and food sustainability. Kaya ang masasabi ko lang, happy lang, go lang ng go, move on na sa full automation o semi-automation. That is for food security and food sustainability. Let us be happy. Kaway-kaway dyan. Let us be healthy.